Napansin mo bang ang bilis mong madistract? Isang notification lang tapos wala na ang focus mo. Pero paano kung may paraan para sanayin ang utak mo na mag-focus ng matindi? Sa video na to, ibabahagi ko ang science-backed techniques para sa laser sharp focus. Tara, simulan na natin!
Una, bakit nga ba mabilis mawala ang focus natin? Ayon sa mga pag-aaral, may tatlong pangunahing dahilan. Information overload. Sobrang daming input mula sa social media, balita, at notifications. Lack of mindfulness. Hindi tayo sanay sa pagiging present sa ginagawa natin. Brain fatigue. Kapag sunod-sunod ang tasks, napapagod ang utak at bumababa ang focus. Kaya mahalagang sanayin ang utak para manatili sa isang gawain nang walang abala.
Subukan ang Pomodoro Technique, dalawampu't limang minuto ng focused work, tapos limang minuto na break. Ginagamit ito ng top performers para manatiling sharp at hindi mapagod agad. Kung gusto mong tumagal ang focus mo, i-off ang notifications at itabi ang phone. Ang utak natin ay parang spotlight. Isang gawain lang ang kayang pagtuunan ng pansin ng sabay. Kapag pakiramdam mo ay scattered ka, huminto sandali at gawin ang mindful breathing. Tatlong malalim na hinga lang, makakatulong na ito para i-reset ang utak mo.
Kapag may mahahalagang task, mag-set up ng deep work sessions, walang social media, walang abala, at puro trabaho lang sa isang oras o higit pa. I-apply ang mga techniques na ito para mas maging productive at focused ka sa trabaho o pag-aaral. Kung gusto mo pa ng ganitong tips, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share ang video na ito. Ano ang pinakamalaking distraction mo kapag nagtatrabaho o nag-aaral? Comment mo sa baba, pag-usapan natin yan.